Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa tatlong nakaukit na markang natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ang mga ito ay nakaukit sa ibabaw ng mga malalaking bato at ang una ay isang nakaukit na arrow sign. Ang pangalawa naman ay isang nakaukit na simbolong bilog na may nakaukit na mga linya sa loob nito. At ang pangatlo naman ay isa na namang simbolong nakaukit na bilog na may butas sa kanyang gitna. Masasabi nga ba natin na ang mga ito ay lehitimong marka bilang palatandaan sa mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon sa lugar? At kung ang mga ito ay lehitimong marka, ano naman kaya ang nais ng mga itong ipahiwatig? Ito ang mga katanungan na siyang ating sasagutin sa video na ito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang unang nakaukit na markang natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Mapapansin natin na ito ay isang arrow sign kung saan ay isang napakakaraniwang uri ng marka na ginamit ng mga sundalong Hapon. Ang gagawin natin dito ay sundin lamang natin ang direksyon kung saan ito nakaturo. Sa karaniwan, ito ay nakaturo sa isang lugar kung saan natin matatagpuan ang isang kasunod na marka. Pero masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka?
Base sa aking naging pagsusuri, maaaring ito ay isang nature-made lamang o gawa ng ating kalikasan. At kung ito ay gawa ng ating kalikasan, mataas ang posibilidad na hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Pero gayon pa man, mas maiging subukan pa rin nating tahakin at suriin ang bahagi ng lugar kung saan ito nakaturo. Dito naman sa ikalawang larawan na ito ay ating nakikita ang ikalawang nakaukit na markang natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ito ay binubuo ng isang bilog na simbolo at sa loob nito ay meron itong mga linya. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay isa itong uri ng marka na nagbibigay ng babala na may isang nakaabang na patibong. Sa madaling salita, ang nakatagong deposito sa lugar ay meron itong patibong, kaya kailangan nating magdoble ingat sa paghuhukay. Ngunit masasabi nga ba natin na ang nakaukit na markang ito ay isang lehitimong marka? Kung ating ikukumpara ang paraan ng pagkakaukit nito sa naunang marka, mapapansin natin na meron silang pagkakahawig sa itsura. Kaya ang aking sariling pananaw sa pagkalehitimo ng nakaukit na markang ito ay maaaring isa itong nature-made o gawa lamang ng ating kalikasan. Ito naman ang larawan ng ikatlong marka na natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ito ay binubuo ng isang simbolong bilog na may butas sa kanyang gitna. Para sa mga masugid kong taga-subaybay, ilang beses na nating natalakay at naipaliwanag ang tungkol sa marka na ito. Ang aking naging pagbasa sa kahulugan ng markang ito ay good sign o treasure on the spot. Ipinapahiwatig nito na ang deposito ay nakabaon mismo dito sa lugar na kinalalagyan ng naturang marka na ito. Masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka?
Kung ito naman ay ating ikukumpara sa itsura ng dalawang naunang marka na ating binasa, mapapansin natin dito na malayo ang itsura nito. Mas malinis ang pagkakaukit sa markang ito, kung saan base sa aking sariling pananaw ay isa itong man-made o gawa ng tao. Kaya sa madaling salita, masasabi kong ito ay isang lehitimong marka. Ang payo ko sa ka-TH natin dito sa unang marka na ito ay subukan mo lamang na sundin at tahakin ang direksyon kung saan ito nakaturo, sapagkat maaaring ito ay nakaturo sa isang malaking bato o puno na siyang kinalalagyan ng isang kasunod na importanteng marka. Dito naman sa ikalawang marka na ito, ang payo ko dito ay kailangan mong magdoble ingat sa iyong paghuhukay. Ngunit base sa aking mga karanasan, ang ganitong uri ng warning sign ay nagpapahiwatig na ang patibong ay nakadikit o konektado sa deposito. Kaya kung iyong nakita ang deposito, huwag mo agad itong gagalawin, kung saan ay kailangan mo munang tanggalin ang patibong nito. At pagdating naman dito sa ikatlong marka, ang aking payo dito ay hukayin mo lamang sa ilalim ng batong ito. Maingat mo itong hukayin dahil ako ay nakakasiguro na may mga magkakasunod na buried markers o nakabaong marka sa ilalim nito, sapagkat ang mga nakabaong marka na ito ang siyang magsisilbing gabay sa iyong paghuhukay patungo sa kinalalagyan ng mahalagang bagay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
J. Mark Villacar ng Davao de Oro, Jovet Fornoles, Irene Cuerpo, Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal, Bogan TV, Kent Chester Macarambon ng Davao City, Only the Strong, Amon Moren. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.